Masagana ninety-nine program ni dating Pangulong Marcos Senior, planong buhayin ni D A Secretary Laurel. Planong buhayin ng newly appointed Secretary ng Department of Agriculture na si Francisco Tiu Laurel Junior ang Masagana ninety-nine program ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Naniniwala ang kalihim na sa pagbuhay ng programang ito, mas magiging matatag ang produksyon ng bigas at maiaangat ang kabuhayan ng mga Pilipinong magsasaka. Matatandaang noong July twenty-one, twenty twenty-two, inanunsyo ng Agriculture Department na pinangungunahan noon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang posibilidad na ipatupad ang programang katulad ng kanyang o ng sa kanyang ama. Ano nga ba ang Masagana ninety-nine program? At dapat ba itong ipatupad muli sa bansa? Tara, aralin natin. May twenty-one, nineteen seventy-three, inilunsad ni dating Pangulong Marcos Senior ang Masagana ninety-nine program. Isa itong rice production program na layong magbigay ng solusyon sa nationwide rice shortage sa Pilipinas. Sa ilalim ng Masagana ninety-nine, merong inalok na cheap loans para sa mga Pilipinong magsasaka upang matulungan sila sa produksyon ng bigas. Target nitong pataasin ang ani ng mga magsasaka mula forty o apatnapung kaban ng bigas kada ektarya hanggang ninety-nine, siyam na siyam na kaban. Sa target na ito, mismong nakuha ang pangalan ng programa. Bukod sa pautang, binigyan din ng mga magsasaka ng access sa teknolohiya, price support sa bigas at syempre panustos para sa pataba. Naging matagumpay sa una ang Masagana ninety-nine program dahil lumago ang produksyon sa bigas. Dumating pa nga ito sa punto na naging exporter ng bigas ang Pilipinas. Sa kasamaang palad, nabigo po ito sa hindi pagbabayad ng utang ng iba. Kaya naman ipinatigil ito noong nineteen eighty-four. Ayon kay Isabela First District Representative Antonio Albano, bumagsak ang nasabing programa dahil sa pseudo-farmers o mga peking magsasaka na nananamantala sa programa. Tiniyak naman niyang hindi papayagan ni Pangulong Marcos Junior ang pagkakaroon ng pseudo-farmers kung ipatutupad man uli ito. Sisiguraduhin din ng mga bangko na mapupunta ang pautang sa mga totoong magsasaka upang matulungan silang magkaroon ng mas masaganang ani. Sa ngayon, pag-uusapan ni na Secretary Laurel at Representative Albano ang posibleng pagpapatupad muli ng Masagana ninety-nine. Maraming direktiba at programa si Pangulong Marcos Junior upang kontrolin ang presyo ng pagkain, partikular na ng bigas. Makikitang epektibo ang mga ito dahil sa pagbaba ng inflation rate sa four point nine percent noong October twenty twenty-three mula sa six point one percent noong nakaraang buwan. Kaya, kung ikaw ang tatanungin, dapat bang buhayin muli ang Masagana ninety-nine program ni dating Pangulong Marcos Senior? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.